Mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. Siyempre, unang-una, paki-subscribe ng ating YouTube channel at click nyo po yung notification bell dyan sa baba, no? So, yun, at mga ka-best friend, at meron tayong topic ngayon, may pag-uusapan tayo. Dahil nung nakaraang mga araw, merong nag-comment dito sa ating vlog nung nakaraan. So, may mga issue dito na pwedeng mangyari sa ating Rusi Chariot, lalo na pagka ito ay second hand na nabili natin and then pagka brand new, no? So syempre, pag-usapan natin itong topic na kinoment dito. So gagawa natin ng vlog ngayon. At sabi dito ni Sir Edwin Arcelia, no? So siya yung nag-comment dito sa ating vlog nakaraan. And ito yung kinoment niya. Unang-una pala, shout out kay Sir Edwin. Yun. Salamat sa comment, guys. Sabi niya, bumili ako niyan last year. Issue, ito yung counter the battery connection, no? Yun, ito yung isa sa mga pwedeng pinakaunang maging diferensya o ito yung issue talaga. Kahit dati pa man nung kumuha ko nito, ito rin yung isa sa naging issue, itong battery connection. Dito kasi sa ating battery connection, guys, ang battery natin nandito sa kanan na side. Dito po yung ating battery. Yan. Minsan, yung battery, alam natin yung ating battery ay ano siya eh, lead acid siya. Ibig sabihin, meron siyang tubig. Then yung kanyang acid, di ba may hose yun na pababa. Tumatagas yun dun sa may ano, minsan pagka siguro yung vibration ng ating makina, yung tagtag, tumatagas dito sa ating body chassis at kinakalawang yung ating body chassis. Yun ang isa sa problema sa battery. And then yung connection niya, minsan lumuluwag po bigla o nagkakaroon ng parang moisture ba yun, yung parang puti-puti na parang alikabok. So yun yung naging ano niya, naging issue dito sa akin din. So same din, battery connection minsan maluwag, and then yung mga wiring niya, check nyo na lang din, baka merong disconnected dyan o loose connection. Yun ang mga problema dito sa ating battery, lalo na yung clip niya, kailangan i-check nyo yan kasi minsan lumuluwag yan. And then next, sabi niya dito, mahina ang pagka-cream. So may mga time talaga mga ka-best friend na mahina yung pagka-cream niyan, no? At dito may isa pa siya sinabi. Oh, alikabok. Oh.
Bilis ng patakbo ng <clears throat> truck. Likabok dito sa bypass road dito sa Tuguegarao. Ito pa guys, may sinabi pa dito, sabi niya, pinalitan ko na lang. Pinalitan ko din yung fuse holder, yon. Yung fuse holder niya, yan, nagkakaroon din ng diferensya yan. Fuse holder niya dyan sa may battery. At minsan talaga ang lumuluwag yan, kaya nagkakaroon ng lost connection. So ang gagawin nyo, tatanggalin nyo yun guys. Papalitan nyo ng ano, yung isang klase na fuse, yung di salpak na lang na fuse na malapad siya. No, mas matibay yan compare dito sa ating fuse na stock dito. So sa akin, pinalitan ko rin ng ano yan, yung malapad na klase. Kaya no problem na pagdating sa mga short circuit. Ito. At sabi niya dito, high lower lever, no? So ito yung sinasabi niya siguro, high and low, ito. So yan siguro yung naging issue niya. Siguro malalakas siguro sila humatak, ano niyan, magpababa o magpataas, yung biglang ginaganon, kinakambyo bigla. So nagkakaroon ng diferensya yan guys pagka bigla-bigla yung ano, kambyo. Dapat dandahan lang. And then dapat pag ikakambyo mo, kailangan need mo na huminto muna. Pag mo siya ituloy-tuloy, kasi pag tinuloy-tuloy mo, ibig sabihin tumatakbo ka tapos binaba mo to, masisira yung kanyang gearbox. So gagawin mo, hinto ka muna, then ilipat mo sa baba, o mas maigi balik mo neutral kung kaya pa. So importante huminto ka bago mo ibaba itong kanyang low gear. So yun, dyan yung mga damage, diferensya pagdating sa mga issue. And then dito pa, hindi ko na maigalaw after 2 months. Ano ibig sabihin? Ah, ito guys, hindi niya na maigalaw after 2 months. Ibig sabihin stuck up. Pag stuck up yan, di maganda yung driving. Or dun sa ano, dun sa may ano tawag nito? Cable. Meron na kalawang yung cable niya. And then pwede rin dito guys, ito yung kinakalawang din eh. Ayan, kita nyo may kalawang din. Kaya po matigas dahil itong parang tubo dito ay nagkakaroon na siya ng kalawang, kaya matigas siya ibaba. So nag-stack up. Siguro matagal mo na rin na hindi ginamit. Kung hindi man dito problema, nandun na po yan sa cable. So meron ng problema ang cable, palitan mo na. At nasa 450 ang cable niyan. Medyo mahal, pricey ang kanyang cable. At sabi dito, kailangan dalhin sa dealer para tingnan nila. O yun, tama talaga guys. Yun ang gagawin nyo pagka magkaroon ng diferensya. Huwag nyo patagalin. Pagka brand new, and then kunyari mga 1 month, 2 months hanggang 6 months, pagka brand new yan, automatic guys, kasa muna yung sa kasa nyo muna dadalhin. Huwag nyo po i-ano sa iba, dadalhin sa iba kasi baka lalong masira. Wala silang pananugutan. Instead na imbis na kasa yung pagdalhan nyo. Dapat talaga kasa. Yun, sorry, sorry. Dapat kasa, sa kasa nyo siya dadalhin.
Ito sabi dito, speedometer hindi na din gumagana. Kailangan din ipatingin. Ayun, ito yung issue after 7,000 kilometers. Yan, ito yung naging issue sa akin. Ito yung naging isang issue sa isang Chariot natin. Itong speedometer. Yan. Ito yung cable natin. Ito yung cable natin guys. Nandito yan sa gilid sa baba. Maliit lang naman siya. Kaya nga lang pricey din nata yung ano niyan, cable, ano niya, speed cable niya. Ito, nag-stop siya sa 7,261. Yan. Yan yung odometer niya bago siya na pigtasan ng cable. At sabi ko, hindi ko muna bibilhan ito ng cable kasi mahirap siya hanapan ng cable. So sa Rusi ay hindi ko lang na-try kasi medyo may kamahalan sa kanila eh. So inaabangan ko yung sa Shopee pala. And ito guys, kadalasan sa mga Rusi Chariot, napipigtas na yung kanyang speedometer cable ay pagdating ng 6,000 to 7,000 kilometer. So diyan nagkakaroon ng problema yung ating cable. So marami na ring issue ganyan. Marami ng Chariot ang napigtasan ng cable pero hindi na sila nag-akabiling pumalit. So stop na nila. Hindi na sila nagpalit ng cable. So sa kanila okay lang yun kasi ano naman siya eh. For speed purposes lang naman siya. So importante sa kanila kasi tumatakbo eh. And then ito, speedometer hindi na gumagana, kailangan na patingin. Another issue is mabilis mangalawang mula loob ng pintura. O yun, ito yung problema. Ito yung problema guys, no? My experience talaga ito. In my experience talaga itong aking Chariot dati, maraming kalawang to guys nung kinuha ko sa Rusi. Ayan, pati mga muffler niyan, ang daming kalawang niyan. So ang ginawa ko guys, pininturahan ko ng pang hit na ano, pintura. Kaya yan po yung itsura niya ngayon, hindi gaano makalawang. Pero hindi pa rin maiwasan, talagang kinakalawang pa rin siya. Katulad na itong gilid natin, ito makikita nyo, binabakbak na siya ng kalawang guys. So dito sa gilid, bawat kanto-kanto, loob, labas yan, meron talagang kalawang. So hindi natin maiwasan ang kalawang dyan. Napaka kapit, no? At marami. So ang kwan talaga niyan, Ang kanyang solusyon talaga dyan ay pinturahan and i-restore talaga sa bago. Yun po yung pinakamaganda. So ito, binabudgetan ko lang din, ipapapintura ko siya. Masilihan itong mga damage din na pinturahan. So yan yung mga issue talaga na kadalasan na ano ngayon na nagkakadiferensya. So kinakalawang, no? Kaya nga yung mga frame ko talagang nilagyan ko to ng sealant dito guys. Ito. Mga gilid dyan, yan, pinalagyan ko talaga ng sealant yung mga frame para hindi pasukin ng tubig dito sa ating harap. Yan, sa driver side. Kasi dito nagkakaroon ng ano eh. Diyan nagkakaroon ng tubig, tumatagas din. Ayun oh, kinakalawang oh, mga gilid-gilid. So yan yung mga ano dyan, diferensya. Issue natin kalawang dyan. So pinturahan nyo na lang, gawan nyo ng paraan. So magaling naman ang mga Pilipino sa pinturahan. Yan, sabi niya dito, loob, sabi niya, other than that, very reliable siya at malakas sa akyatan. Yon. So maganda rin yung sinabi ni sir na syempre mura tong Rusi Chariot. Pag mura, asahan natin na mayroong mga diferensya dyan. Pag mura, guys, ay may talagang sakit sa ulo. May time talaga na sakit sa ulo yan. And sabi niya nga, ay dito makatipid tayo at malakas din to sa unan, sa akyatan. So yun guys, shout out kay Sir Edwin Arcelia. Yun. Thank you, thank you po sa comments niyo sir ha. Ito po ay ano natin sa, hindi ko na ano, hindi ko na screenshot ko na lang sir. Thank you, thank you po sa comments mo dahil yung ating mga ka-viewers malinawan na rin dito sa ating Rusi Chariot na unit. So ito lang naman yung ginagamit natin pang comfort trike, no? So may mga gamit nga tayo dyan sa loob na pinapakita o ginagamit natin sa camping, no? So yun, kung may gusto kayong ipatopic, topic nyo na guys, comment down below sa mga gusto nyo sabihin. Comment down below lang mga ka-best friend. So ito yung ating Rusi Chariot. Budgetan pa natin to para paggawa ng pintuan. Yan. Kasi for camper trike ito guys, kaya in-improve ko siya for ano, camper. Yan o. So ito guys ay matipid naman sa gas, basta tama lang yung pag ano ng fuel tuning o yung carburetor tuning. Mixture ba? Mixture, yun ang importante doon. Tama yung pag-mixture. At yung ating mga gulong guys, medyo pudpud na rin. So abangan nyo, papalitan natin ng ano yan, Palitan natin ng tubeless kasi mas matibay yung tubeless guys. Yan. Yan, dyan yung mga sensors natin sa likod. Nakakabit na. At maganda yung kanya. So, papakita ko rin sa inyo kung paano gumagana yung sensors diyan sa likod. So, next vlog natin yon. So, yun. Yun lang yung mga issue guys na lumalabas dito sa Chariot. No? Importante doon na alagaan lang natin yung ating Chariot. So, isahin natin yung mga comments ni sir. Yung comments ni sir, issue sa battery. Yan, yung wiring dun sa battery, fuse. Pangatlo, yung kanyang high and low. Minsan tumitigas yan, kaya lagyan nyo ng WD-40, yung parang join nyo doon. And then yung cable niya, check nyo, baka mayroon ng mga kalawang kaya matigas. No? Ano pa nga sinasabi ni sir, yung body, kinakalawang din sa loob. So, normal lang yan guys. And, kayo na lang mag-repair-repair, kaya nyo naman mag-repair. Tayo mga Pilipino, kaya mag-repair niyan. Yan yung mga issue dyan guys, no? And ito nga speedometer. So, yan yung po yung isa sa issue, speedometer. Yan. Speedometer cable. So, medyo mahirap hanapan ng ano yan, cable yan. So, ang nakakuha lang natin cable dito sa Tuguegarao ay yung kanyang clutch cable and yung kanyang gasoline cable. Yan lang po yung mga nakukuha nating mga cable. So, ayun mga ka-best friend, thank you for watching. So, ito yung update sa ating Rusi Chariot. Yan, almost brand new pa yan guys. Parang bago tingnan, pero ito ay magtatatlong taon na ngayong taon. Yan, oh. So, hinulugan ko ito sa ngayon, 11 months na ito na, 11 months na lang itong hulugan ko sa Rusi. And 2,900 yung monthly, nagdaan ako nito ng 3,000. So, yan. Pagka hindi ka updated, walang rebates, kaya nasa 3,200. Medyo mahal siya. Kaya kailangan updated, kaya 2,900 na lang. So, sa mga gustong magkuha ng Rusi Chariot, magbalak dyan, pwedeng pwede po sa inyo, basta hindi po kayo maselan. Ibig sabihin, hindi po kayo maarte, pwedeng pwede po ito pangkargahan, no? Pang service lang sa palengke. At pasok talaga ito sa pangnegosyo sa lahat ng mga uri ng business type. Tubigan man yan o kahit anong ano, kahit anong uri ng negosyo, pwedeng pwede po dito guys. So yun. At syempre, kitang-kita tayo next vlog guys. Thank you, thank you for watching. So nandito tayo ngayon sa bypass road ng Iguig to Solana Bypass Road. Thank you, thank you for watching guys. And maligayang maligayang umaga sa inyong lahat. Thank you, thank you po. So yun mga ka-best friend, uwi na tayo. So dito tayo galing sa bypass road. At nagpainit-init na tayo dito, papawis. So pauwi na tayo ng Tuguegarao.
Yan, so dinadaanan na talaga itong ano, Solana Steel Bridge. Yan, sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe guys sa ating YouTube channel. I-click na lang po ng notification bell dyan sa baba. So ayun, papunta na tayo ng San Gabriel, pauwi na tayo. So nag-jogging tayo din guys, takbo-takbo lang, lakad-lakad. Kakunting papawis lang for exercise lang. So importante na meron tayong exercise sa isang araw guys. Oh, meron pala dito ng checkpoint na. Oh, busy-busyhan yung mga ano ngayon, sasakyan. Talagang maraming bumabiyahe na hatid sundo sa mga estudyante at mga nagtatrabaho dito sa city ng Tuguegarao.
Ang ganda ng panahon ngayon guys, oh. Napakaganda ng panahon. Good weather. Kaso lang grabe ang init nito. Napakainit.
Yun, thank you, thank you for watching, mga ka-best friend.